Hello po sa inyo mga ka-Jansky, kumusta po kayo? So ngayong araw na ito ay meron naman po tayong pampaswerte na pwede nyo pong gawin para tayo po ay mas lalo pa maka-attract ng mga good luck na yan. So sa pinyaman man o pananalapi. So bago po natin simulan mga ka-Jansky, ay nais ko lang po i-promote sa inyo um, para po sa mga gusto ng pampaswerte, kung kayo po ay mahilig maglaro ng sugal, kung kayo po ay uh, laging talo, kayo po ay minamalas, pwede nyo pong subukan itong ating money oil mga ka-Jansky. So ito po ay cleanse, bless, and ritualize. So para po sa mga interesado ay mag-P M lamang po kayo sa akin. So anyway mga ka-Jansky, alam nyo ba na ayon po sa paniniwala ng mga matatanda o superstitious belief na kayo po ay na kapag kayo po ay naglalakad sa daan at accidentally na meron po kayong nakitang mga perdible, pin, okay? So pwede nyo po itong kunin bilang pampaswerte. Dahil alam nyo ba na itong mga perdibleng ito ay uh, ito po ay um, protection din against mga evil eye na yan. So yung mga inggit sa paligid o yung meron pong mga bad intentions sa inyo. So ito po ang ating uh, sinulid, okay? Kung gusto nyo pong talagang um, ma-sure nyo na ito talaga ay uh, galing po sa wala pong mga negative energy. So pwede po natin ito munang i-cleanse bago po natin gamitin. Pwede nyo po itong ibabad sa tubig na may asin. So kahit po mga thirty minutes, okay? So para lamang po ay matanggal yung mga negative energy, alright? And then pagkatapos, um, kunin nyo po ito, tawag nyo po itong punasan, hayaan nyo lang po itong matuyo sa hangin or pwede nyo po itong pasikatan sa sinag ng araw. So ito po ay pwede na natin gamitin, okay, bilang pampaswerte. Alam nyo ba na ang ibig sabihin din ito na kapag kayo po ay accidentally nakita nito sa daan, ay uh, kayo po ay magkakaroon ng good luck sa araw na yan. So kung uh, meron po kayong mga gustong gawin na kung kayo po ay lagi pong may hadlang na hindi po, alam mo, kung kayo po ay mga negosyante na hindi po uh, nagiging successful inyong mga kadil, so pwede nyo pong gawin sa araw na yan, okay? So kung, kung nakita nyo po agad ay agad i-claim nyo po, i-affirm sa inyong mga sarili at kayo po ay magugulat sa mga windfall o mga swerteng uh, hindi nyo po inaasahan na mangyayari po sa inyong buhay. So pwede nyo naman din po itong ibalot sa pulang tela mga ka-Jansky at uh, pwede nyo po itong ilagay sa inyong mga pitaka, sa inyong mga pouch o sa inyong mga bag. Ito po yung magsisilbi ninyong mga good luck lucky charm. Okay? Ito rin po ay protection para sa po mga negative energy niyan. Kung sa araw-araw po tayo umaalis, kahit sino-sino po mga tao yung ating nakakasalamuha mga ka-Jansky. So kung ikaw po ay ta, tsaka mahina po yung inyong, uh, yung madali po kayong makapitan, okay? Na tila napapansin nyo na uh, lumabas kayo at uh, pag, pagbalik nyo, okay, na parang kayo po ay uh, parang weak na weak kayo at hindi po kayo nakakapag-isip ng tama, na kayo po ay talagang um, uh, yung mga negative thinking, okay? Na hindi po kayo nakapag-isip ng bagong ideya. So, hindi po natin alam yung ating mga nakakasalamuha mga ka-Jansky. So, kinakailangan meron po tayo na itong mga pampaswerteng or mga simpleng proteksyon na ito.
Lalo na po kung kayo po ay may mga negosyo. So hindi po natin talaga maisa, maiwasan na may inggit, may evil eye sa paligid. Lalo na po kung nakikita po nilang kayo po ay umaangat, may, may potential po kayong uh, yumaman, okay, sa, sa inyong mga pagpupursige. So talagang may mga tao talaga mga kajansky na ayaw po nilang mangyari at uh, gusto po nilang uh, kayo po ay uh, yung mabigyan, okay, ng mga, ng mga problema or mga malas na yan. So ito po ay uh, totoo dahil uh, uh, marami pong nakakaranas nito. And syempre ako po ang inyong lingkod at talagang naniniwala po ako sa ganitong mga, mga inggit, mga evil eye na yan o yung mga black magic mga kajansky. So meron po tayong dapat na kahit po simpleng uh, pamproteksyon, okay, or uh, itong mga pampaswerte na ito. So huwag niyo po itong uh, kalimutan na kapag kayo po ay uh, naglalakad sa daan na accidentally lamang po na makita niyo po ito, okay, ay pwede niyo po itong kunin at i-claim, i-affirm niyo po sa inyong mga sarili para kayo po ay uh, gabayan at kayo po ay uh, uh, may swerte pong darating sa inyo sa araw na yan. So good luck po sa inyo mga kajansky.